Ayan, nakapag-McDo din. Kung di pa nakarating sa Italia, walang McDo. <laughs> Dahil hindi ko gusto talaga ang McDo sa atin. Sa totoo lang. Ayan, magmumukbang tayo. Diba?
Para maloob-loob.
Mukbang, mukbang ng McDo. Ayan.
Lagay mo dun, oh.
Tayo, ano rin.
Yeah.
Ayan. Ay, kuha yung nasa baso yun.
Hmm. Ha? Yaman na.
Kuha yung nasa baso yun. At, uh, ililipat natin sa ano.
Yan.
Yun. Diba? Kita ganun niyo. <laughs> Ayan. Kaya lang may music. Yan na. Hmm? Hmm? Ano ba pangalan na eh? Ayan. McBacon. Ngayon ako naka-McDo. <laughs> Saan? Wala nang tissue? Katipid naman ng tissue din eh. Para din sa Pilipinas. Manipis. Almusal pala naman at uh, kami nagutom. Punta sa amo. Mainit-init. Bagong luto. Bagong tuwa-tsura ko. Bam na. Kami nagpa-interview. Sana okay. Medyo mabait yung amo. Tingnan natin. Nakakayen siya, nakakayen. Ang bahay ay pag nagproba kami, pag nag-try kami, makikita ko sa inyo, nasa burol kami, nasa burol, ang ganda. Matanda nga lang ang bahay, ano?
Mm.
Matanda ang bahay. Nakakaintindihan. Gutom na gutom eh. Nagutom, naglakad. Dahil din eh, napakaliit nung ano, napakaliit nung lugar. So, pwede mo lakarin. <laughs> Kanina eh. Sabi ko, senyora, bay ako pagod na. <laughs> Sa kalalakad. <laughs> Sabi niya, <laughs> eh, babay kanin mo. Ba't na, na ano? Eh kasi tinuturo pa ako sa kung saan. Kakaunin. Pala na may baba na ng kanilang ano, yung, yung itinuturo niya yun, yung nababaan namin mismo, ay mismo yung pataas na.
Na,
Baba, ba, uh, ano pala, uh, ano lang sa parko. Kumbaga, eh, lilipat lang ako doon sa parko na galing doon sa aming binab... Pin, lakad nga, thirty minutes.
malayo ang bahay sa
Nasa ano, malayo, maglalakad pataas, mag-aahon.
sakayan.
Mag-aahon. Yung matanda kahapon, okay din sana. Babago siya nagkakaano, nagkakaproblema. Ang kaso, ang, ang problema doon, ayaw niya si, ayaw niya si, uh, uh, aray si Mangyan. <laughs> Dahil bago doon nakumbinse, yung matanda, hindi nga, ayaw nga ng kumuha ng ibang tao. Parang, kasi matandang dalaga, sanay siya nag-iisa-isa pero matanda lang sa akin ng siyam na taon, sixty-seven years old na. Maganda sana yon, yung isang amo. Kung tinanggap si Andy doon, baka ako doon. Pero ay, sa ang anak, malaki naman na. Tingin ko yung mayaman, nakakayen.
Abay, sa laki.
Kayen na malaki ha, hindi yung kayen na
Kahit pa kasama doon ng biyanan, eh, sa laki bahay niya.
hmm.
Bila.
Sinaunang bahay pero may isang may isang bahay doon sa baba maliit na pwede namin tuluyan ni Mangyan. Kaya tatry namin. Ang kaso hindi ko tanda kung yung aming yung isang yung isang katulong doon sa kanyang bianan ay kung doon din kasama sa aming bahay. Yun ang uh, yun ang ayaw ko. <laughs> Yun ang nakalimutan kong itanong. Maintindihan sa, sa Sabado.
Hmm, yung bag ko mo.
Hmm?
Bag ko.
Hangga? May takal din.
Ha? Naglabot na ako. Dahil mahirap yung bahay na may kasama. Kasi yun ang katulong ng kanyang bianan. Yung isang Sri Lanka.
Ah.
Mm-hmm. Mabait naman yung Sri Lanka, kaya sa hindi ko type yung kasama mo sa bahay, eh, ibang tao. Kung kami magka-share sa banyo nako, hindi are. Lagyan niya ng mga ano, ng dingding. Matanda na, matagal na yung ano, hindi naman katagal, seven years. Hmm. Natatawa nga siya sa akin eh. Sabi ko nga eh. Sabi niya kung ano daw nagawa ko na sa Italia. Sabi ko, aba. Eh kung sa, kung sa tagal sa Italia, napakatagal ko na. Tapos kako ay, iisa naging amo ko, halos halos, yun nung ako'y maging amo ko yung kako. Kahit kami nag-aaway, gusto pa rin niya ako. <laughs> Kahit nag-aaway kako kami, dahil meron kako akong among antipatika. Sa kahuli-huli ang sandali, hindi man niya ako binitawan kahit nag-aaway. Nahanap pa rin niya kako ako. Sabi niya, ah, napapamulaga. Eh, antipatika kako eh, di lagi kako kaming babag. Pagkakababag, kukunin uli, ah, tatawagan uli. Kaya kako tumagal ng kulang thirty taon doon sa kanya. Tapos sabi ko, eh, doon sa, doon sa ibang amo, ah, twenty-four taon ako. Napapanganga siya. <laughs> Eh, parang sabi niya eh, sabi niya eh, ang hinahanap daw lang niya ay serious na, na tao. Yung kumbaga eh, pagka nagtrabaho ay ganon, maayos, ma-serious, serious. <laughs> Ibig sabihin, kailangan maayos, ma, hindi na mister sabihan, ganon. Sabi ko, hindi naman siguro ako tatagal sa amo ng thirty taon kung hindi ako serious. <laughs> Serious nga eh. Nakikipagbabag nga eh. <laughs> Kapag mali ang amo, di kaga, oo, oo. At saka kung ayaw ka sa iyo, di ka hindi hahanapin. Kahit pa sabihin ikaw eh. Hindi naman, hinahanap ka naman, tawagan ulit. Na, babay na. At uh, ilang minuto na ako? Nine minutes? Ten minutes na. Bye-bye. Ah.